So yun guys, good day. Nandito pala tayo ngayon sa ating tindahan. Ngayon pala guys, meron tayong quick review sa ating bagong Boya wireless microphone. So ang gagamitin pala natin ngayon guys is yung ating ADV 160. Tawid muna tayo kasi madalas ang ulan ngayon at mataas ang tubig sa ilog na dinadaanan natin papuntang bahay. Kaya ADV muna tayo, pang all around. Kita nyo naman guys ang dumi, di ba? Linisan natin ito pag nagka-time tayo. So yun, ang i-review pala natin ngayon guys is ang Boya wireless microphone na merong 3.5 mm TRS jack. Kasi ang ginagamit natin guys na action camera is itong Insta360 X4. Ang kailangan mo lang is yung X4 na adapter, then itong Boya wireless microphone. Ngayon guys, ito as of now, ito yung ginagamit natin. So ngayon, i-review natin, kayo na rin humusga kung kamusta nga ba yung audio natin. Medyo malapit lang sa bibig natin yung ano, yung camera, kaya rinig na rinig pati yung hinga natin. Mamaya konti, i-try natin siyang i-open visor itong helmet. Tapos i-try natin yung noise reduction nitong Boya. Meron kasi itong ano, meron siyang noise cancellation or noise reduction. Murang-mura lang pala ito guys. Itong Boya na wireless microphone na to ay nagkakahalaga lang ng more or less nasa 2,000. Diba? Compare mo siya sa mga DJI, sa mga ibang brands ng wireless mic. Affordable siya. Budget meal lang to guys. Pero feeling ko naman is good quality siya. At sana good quality siya kasi ito na yung gagamitin natin. Bali, ang ginagamit kasi natin previously yung ano, Boya rin na may wire. Kaso ang problema, hassle lang siya. Kada gagamitin mo, ayusin mo yung wire, yung pagkakalagay ng yung attachment ng wire, kung saan mo ilalagay.
Every time ganun ang gagawin mo. So hassle talaga. Hindi siya katulad nitong wireless na pagsalpak mo ng adapter, saksak mo yung 3.5 mm na jack, goods na. Tas itong ano na lang, microphone, i-attach mo na lang sa helmet. Napakadali lang. So guys, try natin i-open itong ano. Try natin i-open itong ano natin, ang ating visor. Yan. Rinig na rinig siguro yung hangin, sigurado. So ngayon, subukan natin i-activate yung noise reduction niya guys. Tingnan nyo kung may magbabago guys. So yan. Anong napapansin nyo guys sa ano natin? Meron bang kakaiba? Mamaya malalaman din natin yan. Try ko ulit i-press. So yun. Diba? Manonotice mo talaga. Siguro, di pa natin sure. Comment down below na lang. So try natin i-activate yon nang naka ano tayo, down visor tayo. So yun guys, sana may ano siya, sana maganda yung audio natin para kung sakaling maganda man dun sa mga gustong gumamit ng wireless microphone, ito pwede nating i-recommend itong Boya na wireless microphone or Bluetooth microphone. Kasi guys, nung una, syempre camera Insta360 X4 ang gamit natin. Bumili lang ako ng wind muff. Mahal din, siguro around 600 to 700 din. Kaso, pagka masyadong malakas yung hangin, mabilis yung takbo mo, hindi naririnig na talaga yung boses. Nakakatulong siya guys, oo. Pero kung sa high speed talaga, wala, hindi na maririnig ang boses mo. At ang sunod nating binili is yung Boya na may wire, which is good naman din ang quality, nasubukan na natin yun. Yun nga lang, hassle. So ito pangatlong ano natin, tatry natin itong ano, itong Boya wireless. Sana all goods naman para ito na yung gamitin natin pang araw-araw natin na vlog. Tsaka guys, dun sa manual niya, may nakalagay na ang range niya is 100 meter.
ang kayang iabutin ng range ng kanyang microphone. So, ano siya, masyadong malayo. Pero hindi naman natin gagamitin yun ng ganong kalayo. Pero at least, makikita natin na talagang palaban din itong ating Bluetooth microphone. Then, sa kanyang battery capacity, pag naka full charge siya, ang sabi doon sa manual is 10 hours na gamit bago malobat. So, goods na goods na talaga guys, di ba? Kaya sulit na sulit. Ngayon, i-test natin. Ayun, ginagamit natin, i-review natin. So, ito nga pala yung itsura niya guys. Tingnan mo. Tingnan nyo. Kung maganda ba. Ganito yung itsura niya kapag ka naka-mount na siya sa Insta360 X4. Okay naman siya guys, kaso lang medyo humaharang siya sa helmet pag naka-portrait siya. Pero pagka naka-landscape, pwede naman. Meron namang bracket na nabibili. So yun guys, short review lang to para may idea din kayo. Sumobra na ako ha. Papalinis kasi tayo ng gilid at magpapalit ng brake pads dito pala sa kabila ngayon. Nakalimutan ko. Akala ko sa unahan pa. So yun guys, ito nga pala, short review lang ng Boya Bluetooth microphone na budget meal pero goods na goods naman ang quality ng audio. So yun guys, para sa mga gusto dyan makatipid, i-consider nyo tong review na to at pakinggan nyo rin yung audio kung okay ba. Ito nga, dito guys, dito na ako. Thanks for watching. Please subscribe, hit the notification bell, and like my video. Thank you guys. What's up?